No!
Hello mga kasarap, kamusta? Ngayon ay nakikita nyo yung paa ng nanay ko. Sobra kasing pasaway, kaya yan, minamanas na naman. Parang kailan lang nang huling minanas yan. Halos isang buwan lang nakakalipas. Eh kaso, laging nagpapasaway. Yung bawal na pagkain, kinakain. Bawal na gawi, ginagawa.
Oh my God.
Halos wala nga daw ginagawa sa bahay kundi mahiga at manood. Kaya ngayon, nalaman ko na minamanas na naman. Ilang araw nang nakalipas bago ko nalaman. Parang meron na yatang kulang isang linggo. Nalaman ko sa mga kapatid ko na minamanas na naman nga. Kaya nagpunta dito, pinatawag ko. At kukontakin ko kako yung sa L N para mapa-laboratory ka na. Tapos kukontakin ko na kako yung doktor namin, si De Los Reyes. Medyo madugo nga lang magpatingin pero mahusay. Nagpunta siya dito nung umaga. Pinakita niya sa akin yung manas niya. Nagulat ako. Tapos nung nagpunta na siya sa L N para magpa-laboratory. Kaya lang hindi siya na laboratory kasi sumobra daw siya sa fasting. Hindi ko alam kung eight o ten hours ang fasting. Eh maaga daw siyang kumain, alas siyete. Kaya sobrang haba daw. Hanggang kinaumagahan di siya kumain. Sa kanya mga nine daw or ten siya huling oras kumain. Tsaka kinaumagahan siya bumalik. Kinaumagahan, bumalik siya sa akin para magpa-laboratory na siya. Natuloy na yung laboratory niya. Sabi niya sa akin, napakadami daw sa kanyang sinaksak. Dami daw sa kanyang inilagay. Yung pala, kinuhanan pala siya ng E C G, tsaka ng blood chem, tsaka ng urine. Tapos, yung result niya sa L N, pinasa na lang kay De Los Reyes para doon na lang basahin at doon na lang siya magpapatingin. Kaya nga eto, kahit hina-high blood ako, wala naman akong choice kung hindi magtrabaho at magbukas para may panggastos kami. Parang feeling ko, lalo yata akong ma-high blood nito. Kaya ayun, nung dumating na siya, sabi ko sa kanya, kumain na siya at magpahinga. Dahil maya-maya, lalabas yung result niya, papasa kay De Los Reyes, isesend na lang doon para doon lang siya pupunta. Tapos tatawagan na lang ako ng sekretary ni De Los Reyes para sabihin sa akin kung nandun na yung result at pupunta na sila. Tumawag nga sa akin. Kaya sabi sa akin, pumunta na raw, ah, eleven thirty na para matingnan na. Nagpunta na sila kasama na si Zoe. Hindi na ako sumama kasi walang magbabantay dito sa karinderya. Si nanay na lang at si Zoe. Nagantay yung kapatid ko, yung driver nila, si Isang ko. Siya ang driver nila, kapatid ko yon na sinundan ko. Tapos binigyan ko na lang si nanay ng papatingin. Sabi ko pag nag-short, sabihin na lang sa akin at i-gcash na lang yung kulang. Pagkatapos nun, makalipas ang ilang oras, siguro mga isa hanggang dalawang oras, bumalik na sila. Hindi na ako sumama, hindi ko na nalaman kung ano nangyari. Eh dumating na sila dito, nag-B B P ako kasi baka naman mamaya ako naman ang ma-high blood. Pag nalaman ko kung ano ang naging result niya. Ang nanay ko nga pala ay senior na. Nasa sixty-four na yata ang edad niya. Simula nung mamatay yung tatay ko, more than ten years ago, hindi na siya nag-asawa. Kaya mag-isa na lang siya sa bahay kasama ng dalawang kapatid kong bunso. Ino-opera naman siya ng mga kapatid ko na dun sa kanila tumira para may kasama. Kaso ayaw naman niya, ayaw niyang iwanan yung bahay. Di ko alam kung yung bahay ang ayaw niyang iwanan o kung anong ginagawa niya sa bahay.
Kasi wala yung ginawa kung di matulog, manood ng T V, tsaka magdamag na naglalaba, ewan ko ba dyan.
Amazing. Incredible.
Iniwanan na siya ni Sangko kasi binilinan ko na dito na muna siya sa karinderya para makapagpahinga.
Outstanding. Amazing.
Siguro kaya ako nag-B B P kasi high blood na rin ako. Tsaka iniisip ko din yung renta. Malapit na naman mag-a-otso, bayaran na naman ng renta ng karinderya.
Oh my God.
Sa mga nag-aakalang akin to, hindi to akin ha. Umuupa lang ako rito. Pero limang taon na akong umuupa dito. Kailangan ko rin mag-B P kasi ilang araw na rin akong medyo high blood. Di ko nga rin alam kung bakit. Baka dala din ng panahon o dala ng tao. Sa tao yata ako na high blood eh. Tapos nakita ko na yung resulta. Sinabi nga sa akin na may matat- matataas daw ang lahat. Tulad ng kanyang kolesterol, ng uric acid, lahat. Tiningnan ko rin yung gamot niya. Nag-short yung budget nila. Sabi ko wag na mag-alala kasi gigikash ko na lang doon sa sekretary ni De Los Reyes. Tiningnan ko yung mga gamot niya. Ang dami. Kung di ako nagkakamali, walo o siyam na klase. Kasi meron siyang gamot sa atay, meron siyang gamot sa kolesterol, meron siyang gamot sa taba, meron siyang gamot sa manas, sa hilo, sa presyon, antibiotic, tsaka sa ugat.
Oh my God.
Tapos mataas ang kolesterol niya. Yung iba hindi ko na naiintindihan. Pero si Zoe ang nakakaalam kasi si Zoe ang kasama niya nagpatingin. Si Zoe ang kausap ng doktor. Tuloy mo lang yung gamutan na yan, kulang pangaraw. Sika ako, bili na lang ako yung kulang kung ano yung kulang. At na akong bahala kay De Los Reyes para bayaran yung kulang. Dito ko na nga pinagpahinga yung nanay ko. Sabi ko magpahinga na siya rito. Pagkatapos mamaya lang siya magpahatid sa kapatid ko pa uwi. Wala naman talaga siyang kasama sa bahay kundi yung dalawang kapatid kong bunso lang. Isang babae at isang lalaki, pero malaki na, mga nagtatrabaho na din. Kaya siya lang halos ang naiiwanan sa bahay. Sinasabihan ko siya na pumunta rito sa karinderya, maglakad-lakad para man lang matagtag. Pero minsan talaga mahirap magpalaki ng magugulang, no? Matigas pa ulo sa atin. Kung ano gusto nila, yun ang ipipilit nila. Para din silang minsang bata, no? So yan lang mga kasarap. Bye-bye!